Ba? Pero last yun, hindi naman last yun. Ayan o, may mga pahingahan dito. Uy, tarik nito. Oh, last climb to. Diwa, Pilar, Bataan. Oh. Ito na yung entrada. Medyo matarik yun pag sa bisikleta, madaming tumitirik. Ano kaya to? Ay, sarado. Sir, sarado? Ay, sarado? <laughs> Sakto. <laughs> Sarado. Hmm, sorry mga lodi, hindi tayo makakapasok. Sarado daw. Ba't hindi pwede? Patay tayo dyan. Picture-picture na lang tayo dito sa entrada. Sarado. Under renovation. Tuesday hanggang Friday. Ano bang araw ngayon? Monday. So ayan, sorry my life. Eto sila, galing silang Malabon, no. Wow, baba na kami. <laughs> Eto yun, maganda sana dito. Hindi naman nakita yung krus. Galing pa ng Malabon sila, sir. Umakyat ng ano. Woo! Uwi na lang uli. <laughs> Bawi. Tuesday, di bukas sana, bukas na. Sabi ko kung pwede na sana makapasok kahit saglit lang eh, ayaw eh. Bawal daw. <laughs> Eto, i-enjoy na lang natin yung ano, daanan. Ito matarik to, madaming tumutukod dito sa uh, bike. Hindi kami nakapasok. Unfortunately, yan, under renovation. Hindi ko alam kung paano under renovation. Hindi naman natapos ang renovation. Oh, may kahoy oh. Oh, enjoy nyo na lang yung pababa, yung daanan. Wala na tayong may pakita eh. Hindi na natin may video yung ano eh. Yung cruise. Sayang, no?
Uy, ang lamig dito, malamig. Ayan oh, may araw pa oh. Wala, sarado. <laughs> Paakyat din sila. <laughs> Paakyat din sila. Sige, kailangan mag-picture kayo doon sa gate. Basta sinabihan ko kayo. Sarado. Oh, ano to? Saan tayo? Ah, slow down. At work. Dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan. Nilalagyan nila ng ilaw. Ah. Uy. Warning device. Emergency. Ito sina tropa. Ayan o, pag ma... Wala, sarado. Tumingin lang siya. Uy. Saan mo makikita yung ano, yung cross? Hindi makita eh. Mat ma alam ko masisilip natin yung kanina. So, ayan pa oh. Aakyat din oh. Wala, sarado. Siyempre, kailangan, kailangan din nilang malaman, ma-prove na sa sarili nila na sarado na. Hindi naman tayo natin pwede silang pabalikin na ano. Ang gaganda ng mga ano nila oh, station. Mas maganda to, nilalagyan nila ng mga cross-cross, di ba? Yung gaya dun sa Negros. Ah, mga grotto-grotto. Ah, ayan ang sa ibaba oh. Hindi na. Ang laki ng puno na to oh. Ano yun, lawaan? Lawaan ba yun? Hmm. <laughs> Kala mo marunong sa puno eh. Uy, lamig. <laughs> Gago. <laughs> May aso. Ang tapang. Gago, may aso na. Nakakagulat ah. <laughs> Dito makita yan. Oh, wala.
Nasaan na yun? Hindi pa rin kita. Ayun o, dapat may mga cross. Ano, mag-stop. Rest stop. Pwede kang magka-maakyat ka dito sa alay lakad, dapat may baon kang pagkain, tubig. Ayun. Gawin yung picnic ang inyong hiking. Ganda naman, di ba? Yun na lang yung may share ko sa inyo, yung daanan pababa. Join na lang natin, no? Pinelco. Kuryente naman to. Kuryente. Oh, station. Trail map. May mga trail map. Trail. Wala na yung kasabay ko. Mga galing pa daw sila ng Malabon. Tapos nagpunta ng Olongapo. Tapos dumaan sila dito. Oh, medyo magkahiwalay yung ruta nila kasi ano eh, Olongapo tsaka Bataan eh. So dapat sana kung alam nila na sarado, eh hindi na sila tumuloy dito. Pero at least nakapicture naman sila. Okay na rin yun. Kaysa naman sa wala. Nasaan ba kasi yung ano, gusto ko makita, ipakita ko sana sa inyo yung pakpak ng krus. Pakpak. Hindi makita eh. Hindi naman natin kasi alam yung announcement nila. Saan na yung cross? Wala na. Hindi nakita. Nasilip ko kanina yun eh. Hindi. Oh. Anong ano pala kami, elementary yata kami. Inakyat namin to. Boy Scout. Tama ba? Lakad lang. Elementary. nineteen four yata. Oh. So ayun, wala lang. Hindi na nakita. Ay, search nyo na lang yung Mount Samat. O, panoorin nyo na lang sa ibang vlog. <laughs> Ang gaganda ng mga ginawa nila pahinga. Pwede yan matulog. Woo! Hindi na natanaw. Kahit dunggot. Natanaw ko kanina yung dunggot ng cross. Hindi ko lang alam kung saang part.
Oh. Kaso walang bubong, dapat sana may bubong para mamaya abutin ka man ng ulan, may masilungan ka. Oh, ayan oh, aakyat oh. Quality. Kayo. <laughs> Solo ride. Inakyat ko din to, solo ride eh. F D B yung gamit. Kuha ko yata ng fifty-five minutes. fifty-five minutes mula sa baba. Medyo malayo-layo rin. Pero kung road bike yung gamit ko, medyo mas malo. Mapabilis sana. Kaso hindi ko naman nadala yung bike ko. Ayun, uh, nagre-repair ng kalsada. Sila yung mga nakakas. Oh, ito pa. Mahabol. Sige. Kaya pa. Huh. Yan. Naranasan naman natin magbike ngayon. Oh, wala na yung kasunod ko. Oh, yan. Nagpahinga na si tropa. Napagod na. Napagod na. Hmm. Kaya, motor na tayo. Ordinaryong araw kasi ngayon, uh, Monday. Pero kung weekend, ang daming motor dito. Dito tayo. Alright. Wala. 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 Ay, baka. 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 Kailangan sa seventy. seventy. seventy K. Ganyan na.
Uy. Wala na. Entrada lang yung posta. Okay. Dati. Dati yung gwardiya, kilala ko rin dyan. Naka, sa akin. Kaya nga lang siyempre, pag natin sa kabilang bahay, hindi lang makapasok kahit pakilala natin yung gwardiya. Pwede, pwede ka bumili ng mga t-shirt doon. Ang ganda ng waiting shed.